Ano kayang naghihintay sa atin? Mga hita ng manok? Wow! Gustong-gusto ko yan! Pero ang pinakamahalaga ay huwag kalimutan ang sarsa. Mas magiging masarap ito sa ganitong paraan. Oh, hindi! Hindi ako sang-ayon! Napakasarap na mais!
Si Salty Cry is in Soccer. Tignan mo ang nakuha ko. Pagkatapos dapat kang magsimula.
Sige. Nagtataka ako kung bakit hindi umagos ang aking soda. Mukhang hindi ito likido.
Ano ang gagawin ko ngayon? Oh, wow! Ito ay jelly! Wow! Oops! Aksidente kong natamaan ang noo ko. Ingat, John! At ibahagi mo sa amin ang iyong merienda. Sumasang-ayon ako kay Miranda.
Hoy! Umalis ka dito! Wala akong ibibigay sa'yo!
Ang bastos mo! Alalahanin natin yan. Oo, tama! Huwag mo akong pigilan sa pag-enjoy ng jelly ko. Ayos, tapos na ako. Ang hirap ba? May gana ka. Ngayon, turno naman ni Emma. Sa totoo lang, ayokong subukan ng maanghang na sarsa. Magkukunwari na lang akong ibubuhos ito sa manok para hindi ko talaga kailangan gawin.
Naku, hindi obra ang trick na yan sa amin.
Hindi ko ito nakikita.
Sige, Emma.
Oh, nakangiti.
Ang sarsa na ito ay na... Sigurado akong napakainit. Wow, tignan mo yan! Biglang lumiwanag ang ilaw!
Kita-kits sa susunod na episode. Magiging mahirap para sa akin pero kailangan kong gawin ito. Isipin mo na lang na ito'y isang regular na pakpak ng manok na walang sarsa.
Oh, hindi yun nakatulong. Saklolo! Ano yon? Ano?
Nasusunog ako. Wow! Sa tingin ko, umalsa na ang mais ko. Naging popcorn ako.
May nakita ka ba?
Nakalimutan mo na ba?
Hindi ko masabi. Emma, hawak ko na ang lahat.
Nakakatuwang alinlangan ito.
Pinatigil kita. Salamat, John.
Nood.
Nasunog ang mga hita ng manok ko hanggang sa e-
Pero may popcorn na ako ngayon. Kailangan mo laging tumingin sa magandang panig. Ang lutong nito! Ang galing! Gusto rin naming sumubok. Oo nga! Huwag ilagay ang mga kamay. Akin ito. At hindi ko...
Balak kong ibahagi. Tingnan mo ito, John.
Ang mga tenga ni Miranda ay naging dilaw.
Bakit ka nakatingin sa akin ng ganyan?
Actually, nagbago rin ang kulay ng iyong tainga. Ganun ba?
Grabe, hindi ko inaasahan yan.
Tingnan natin kung ano ang naghihintay sa atin ngayon.
What berry gum kaya I am surprise? Oh. Masarap to.
Oo, pero ang liit ng gilagid mo.
Kaya...
At napakalaki ng pakwan ko. Mga kaibigan, swerte kayo. Hindi ko masabi ang pareho para sa akin. Mayroon akong isang buong mangkok na puno ng mga bulate dito.
Hindi.
Sana magustuhan mo, Miranda. Ibulat mo ang iyong bibig. Tago mo yan. Ayoko kumain ng mga buhay na bulate. Hindi, wala kang pagpipilian. Kaya payo ko magmadali ka. Salamat ng marami. Pero sa tingin ko, hindi makakatulong ang payo mo sa akin ngayon. Hindi yon nakakatulong sa pakiramdam ko. I-imagine mo na lang na masarap ito. Ay, ang kadiri! Hindi nakakatulong yan!
Tama na! Sawa na ako! Hindi ako pwedeng sumuko sa kalagitnaan. Kailangan mong tapusin ang trabaho. Napakawalang kwentang payo naman yan. John, hindi mo ako tinutulungan. Sinasabotahe mo ang lahat. Gumagalaw-galaw itong mga bulate sa bibig ko. Hindi ko na kaya. Paano mo nagawa iyon? Baliw! Hindi namin magagawa iyon. Aalala ko itong bangungot na ito habang buhay. Wala pa akong nakain na mas masahol pa dito. Ngayon ang mga uod ay nakabara sa lalamunan ko. Hindi ako makahinga. Hindi mo naman kailangang idura ito sa mukha ko. Pasensya na, aksidente lang ito. Pero ngayon, pwede ka nang umalis. Salamat, Miranda. Nahati ko na ang pakwan sa dalawa. Ngayon, makakain ko na ito.
Mga ugat.
Ang bango, naalala ko ang tag-init. Ayoko mang sabihin sa'yo, John, pero pula ang kulay. Kaya sa akin talaga ang pakwan na yan. Kaya kakainin ko na ito. Ibibigay ko sa'yo ang berdeng balat. Pero hindi yan patas. Dahil ako ay...
Nakuha ko ang pakwan.
Ang buhay sa pangkalahatan ay medyo hindi patas. Tanggapin mo na lang. Heto, kunin mo ang mga balat. Wala silang halong pula. Hindi mo kailangan magpasalamat sa akin. Ayoko na makipag-ugnay sa inyo. Pinagtatawanan niyo ako. At napakapait ng balat. Hindi ko ito kakainin. Kung gayon, desisyon mo yan. Wala akong pinipilit.
Ito ay was sa lawyer. Huwag mo at titigan.
Mga natira mo, Emma.
Umupo tayo.
Miranda, isipin mo na lang ito na nakakatawa.
Pupunta ako.
Nakakatawa kayo. Mapapatawa na talaga ako. Oh, muntik ko nang makalimutan ang chewing gum ko. Lagi siyang nakakakuha ng mga pinakamagandang bagay.
Huwag mainggit!
Panoorin mo lang akong bumuga ng mga bula. Oh, maganda ito. Panahon na para ilagay si Emma sa kanyang lugar. Ngayon, maghihiganti tayo sa kanya para sa lahat. Hindi ko makita ang anuman. Pumutok ang aking chewing gum. Ikaw ang uupo sa pula, Emma. Wow, may kulay ang mga leeg namin. Sa harap ko, handa na kami. Tara na. Alimango ito. Nakakatakot talaga. Talagang natatakot ako dito. Ibabalik ko na ito ngayon. Kahit paano alam mo kung ano ang nakuha mo. Hindi ko talaga ito maintindihan, pero mukhang astig. Amoy ko ang pritong patatas. Sarap! Sa wakas, nakakuha ako ng masarap na pagkain.
Sige, Miranda. Aalisin ka namin. Minsan, <laughs> mababait kayo. Ang mga fries na ito ay sobrang...
Ang init-init pa na parang kakatapos lang mula sa oven. Gustong-gusto ko ito. Handa na akong kainin ang buong plato mag-isa. Panahon na para ayusin ko rin ang pagkain ko. Oh, ito ay isang matamis na lollipop. Tingnan natin kung ano ang nandito. Oh, Pop Rocks! Astig! Mas masarap ang lollipop na ito ngayon. Ang labo naman! Ang lahat ay may masarap na merienda maliban sa akin at kailangan kong kainin ang nakakatakot na alimango na ito. Bakit ang buhay ay hindi patas? Oh, masakit yun!
Nako, nakakainis.
Halos mabasag ang ngipin ko. May magandang ideya ako. Gustong-gusto ko ang french fries. Ito ang pinakamagandang treat. Gusto ko pa at pa.
Ano?
Weird! Nasaan na ang aking plato? Emma, kinuha mo ba ito?
Sa totoo lang, hindi ako. Ito ang aking alimango. Pasensya na. Hindi ko lang siya mapigilan.
Huwag kang mag-imbento ng kasinungalingan at ibalik mo ang mga patatas ko. Oh, mukhang magiging masaya ito. Sige, sige. Kunin mo na ang mga prito mo pabalik. At kakagatin ko ulit ang kalokohang ito. Ano ang ginagawa mo? Nagluluto. Hindi ko ito kakainin ng hilaw ngayon. Mahusay. Naayos mo ito ng maayos, Emma? Hindi. Napaso ang daliri ko. Ang init nito. Kailangan kong hipan ito. Mabuti na lang at may sipit ako. Ngayon, madali kong makukuha ang alimango mula sa mainit na kumukulong tubig. Mabango ito. Sigurado akong magugustuhan ko ang lasa nito ngayon.
Emma, hindi namin alam na mahusay kang magluto. Pwede ba naming tikman?
Siyempre hindi. Huwag mo nang itanong. Ako ang gumawa nitong alimango at ako ang kakain. Pantay lang yan.
Oh, ang sarap.
Ang dami ng karne ng alimango dito. Ang galing nito. Talagang nasarapan ako nito.
Wow! Anong nangyari sa mga ilong natin? May kulay sila!
Paalam! Buksan ang takip. Wow, may donut ako? Mukhang napakasarap. Matagal ko nang pinapangarap ito. Sa wakas, makakain ko na ito. Anong tamis na lollipop? Wow! At ano itong nasa loob? Isang alakdan? Hindi ko alam. Anong saya na kahon ng candy? Miranda, hintayin mo ang turno mo. Ako muna. Hindi mo ba nakikita na kinakain ko na ang donut? Napakalambot at matamis. Hindi ka panipaniwala. Ahoy! Ibahagi mo naman, Emma. Anong ginawa mo? Napakagat mo ako sa daliri ko.
Oh, pasensya na. Tutulungan kita ngayon. Heto, lalagyan ko ng band-aid.
Oh, dito, gawin mo!
Isang donut!
Sino ang mag-aakala na makakalapit ako ng ganito? Oh, napakasarap! Anong swerte ito? Hindi ko inasahan na makakalapit ng ganito. Oh, muntik ko nang makalimutan ng band-aid. Salamat sa pagtulong sa akin. Pero saan napunta ang donut? John, may sasabihin ka ba? Well, huli ka na. Ayoko nang marinig ito. Kainin mo ang nakakasuklamang lollipop.
Ginagawa? Emma? Sobra na ito? Oo, sa pamamagitan ng paraan, hindi naman masama itong candy.
Naku, paano mo kinakain yan? Kadiri. Oo, di ko kayang panoorin ito. Well, gusto ko ito. Lasang caramel at masarap ito. Naku, nadala ako. Mukhang nasa bibig ko na yung alakdan.
Simulan mo na!
Itapon mo agad? Oh, talagang ginulat mo kami.
Tapos na ako. Ngayon ikaw na, Miranda. Siguradong sigurado. Matagal ko nang pinapangarap na subukan ang mga candy na ito. Ito ay berde, kaya para sa akin ito. At ito naman ay pula, kaya akin ito. Ang labo naman. Kinuha niyo lahat ng candy ko. Kailangan ko kayong turuan ng leksyon. Maghanda na kayo. Malapit ka nang makakuha ng mas maraming candy kaysa sa inaasahan mo sa buong buhay mo. Anong ginagawa mo, Miranda? Itago mo ang tirador. Hindi ko gagawin yan. Iligtas mo ang sarili mo sa abot ng iyong makakaya. Good luck. Emma, sa tingin ko kaya nating saluhin ang candy gamit ang mga bibig natin? Oo, mukhang naubusan ka na ng candy.
Sige.
Kailangan kong kumuha ng higit pa. Isang dilaw na candy! Hindi maaari! Sa wakas matitikman ko na ito. Ang tagal ko nang hinintay ang sandaling ito. Kamusta, Miranda? Nagustuhan mo ba?
Oh, see. The body on your friend. No do work face when I worked Buena.
Tatanggalin ko muna ang takip. Wow, isang gummy bear. Ang laki! Super! Wow! Sinuwerte ka? Congratulations! Paborito ko ang gummy bears. Gusto ko nang kumagat dito ngayon. Pero hindi gumagana. Ang laki kasi. Oh, may naisip ako. Nakikita ko ang bitak nito. Gagamitin ko yon. Ngayon, may malaki akong piraso ng gummy. Mas madali itong kagatin. Wow, ang galing nito! Ito ang pinakamagandang gummy kailanman. Kailangan ko pa. Handa akong punitin ito gamit ang aking mga kamay. Mag-ingat ka sana sa susunod. Oh, Emma! Ngayon ay pulang-pula ka na. Miranda, ikaw na ang susunod. Isang bundok ng hilaw na itlog ng manok? Kailangan kong aminin, hindi ako nasasabik na makita ito. May magagawa ka. Mag-enjoy sa pagkain mo. Hindi ko pwedeng tanggihan. Kain na! Sige na! Kung hindi, ipapasok namin ito sa iyo mismo. Aba, hindi pwede. Kakayanin ko ito.
Bagaman ito ay tiyak na hindi magiging madali. Ugh, nakakadiri yan. Hindi ko nga malunok.
Sundan ito. Nagkasundo tayo na kailangan mong kainin ang lahat. Hayaan mo akong tulungan ka. Ngayon gagawa tayo ng egg cocktail. Maniwala ka, magugustuhan mo ito. Kukuha tayo ng malaking blender at basagin natin lahat ng itlog dito. Ayan, napakasimple. Tingnan mo kung gaano kagaling ang ginagawa ko. Mag-ingat, John. Lumilipad sa akin ang mga buo pang itlog. Nadala lang ako, Emma. O sige, oras na para haluin ang ating cocktail.
Ang pangunahing bagay ay itakda ang bilis sa mataas. Tapos na.
Ibubuhos ko ang cocktail sa isang magandang baso. Wow, ito ay magiging isang totoong bomba. Hindi ko mamasamain na subukan ito mismo.
Salamat, John. Mukha itong maganda. Pero pakiramdam ko hindi ito masarap. Oo nga.
Oo, magiging sobrang saya niyan.
Bakit mo ako dinuraan sa mukha? Iyan ang napapala ko sa pagtulong sa'yo. Sana ang pagkain ko ay mapabuti ang pakiramdam ko. Kahit na mukhang hindi iyon posible. Sa totoo lang, mga berdeng gisantes lang ito. Ayoko nito kahit konti.
Ubusin mo, John. Sabi mo mismo na iyon ang mga patakaran.
Kailan recover na ang buka ng garpon at hindi ko kaya kaya magpapasa ako. T L.
Ganun lang kasimple. Kita mo? Isa at tapos. Heto na.
Salamat ng marami, Emma. Ano ang gagawin ko kung wala ka?
Malamang hindi ko kakainin ang mga nakakadiring gisantes na ito ngayon.
Baka pwede ko siyang bigyan ng pagkakataon.
Oo, oo, oo. Hindi pala to kasing sama ng akala ko.
Wow! Kaya kong kainin ang buong garapon ng sabay-sabay. Hindi ko akalaing magugustuhan mo ito ng husto. Medyo maganda ito. Ay, anong nangyayari sa akin? Parang nahahangin ako. Pasensya na. Hindi ko na mapigilan. Bakit hindi mo ginawa yan?
John, youngest, hati kayo ay masyadong hiningaw.
Pasensya na. Sa tingin ko ito na ang wakas.
Ano ang gusto ng apo kong babae?
Gusto ko ng sorbetes. Alam ko ang ganitong recipe. Ito'y
Amo, prinitong ice cream ito. Former King sorbets na sinanay na lapot. Kailangan song rin ng pino.
Madali lang yan. Lolang, kaya ko rin yan. Mandarayang isda, pinakamadaling pie.
Ay, naku.
Antasando sang Diyos sang kutsilyo binibini and toss pani sang kain sa kusina.
Juringer Ragger Cabri Imulverwarren and the Kakaronic Salita.
Hindi makidismayo. Nagawis po tayo sa original na recipe. Kailangan mong ibuhos ang gatas at cream sa patag na ibabaw.
Berry and isirdig sa basin guts. Schwarmer now hiwen yung basosh. Kwik dang masa, borza bayer hiwen sa i-roll.
Kaya ko rin yan. Putol at pihit. Walang komplikado. Ngayon ilalagay ko ito sa baso at aayusan. Magdadagdag ako ng whipped cream. Mukhang medyo manipis. Aayusan ko ito ng rainbow Skittles.
Isang tubo ng asukal para sa kagandahan at Oreo na cookies.
Nang wine ay magpuputol din yung kanyang ice cream sa mga piraso. Pati si lagalasin ito sa Ibuhos ko ang strawberry sauce sa kanlay.
Lola, mali ang ginagawa mo. At mahalaga rin sa akin ang sarsa. At ilagay mo rin ang marmalade berries sa ibabaw. Ako rin ay maglalagay ng ilang berries. Strawberries at pagkatapos blueberries. Idedekorasyon ko ang lahat ng sprinkles. Tada!
Astig.
Perpekto!
Confact comment Jane, manad ang madlavar mong palamutyan ng ice cream gamit ang lemon zest.
Naibaasi siya lasing lemon ay perpektong pinagsasama sa tamis ng ice cream. Yung balat ng lemon ay maaaring gamitin upang makagawa ng kakaibang dekorasyon. Pagdagdag ng kaunting yelo upang mas tumagal ang hugis ng sorbetes. At para sa pagsilbi, gaya ng sa pinakamahal na mga restauran, gagamit ako ng tuyong yelo. Pagdadagdag ako ng usok at ilalagay ito sa ilalim ng takip. Perpekto! Wala! Nung kagandahan ang nagawa ng chef, hindi ka panipaniwala. Oo, ang ice cream ni Lola ay hindi mukhang kasing kahanga-hanga. Maraming sangkap sa isang tasa para sa kapatid ko. Pero tingnan natin kung anong klaseng ice cream ang magugustuhan ni Baby Gloria ng husto.
Gusto ko ito. Mmm, may strawberries at cream. Napakasarap. Um, anong dilim? Ano ang nandoon? Yan lang ang gusto ko. Gaano karaming usok?
Hmm.
Ay,
Mm, masim.
mukhang kakaiba. Hindi rin masarap ang lasa. Pinili ko ito. Hooray! Hindi ito akin! Lola, humihingi si Glory na kumain.
Kailangang maging maayos.
Gusto ko ng lollipop. Heto ang makulay na ito. Sige.
Oh, kaya ni Lola makita ng maayos, uh, pero... Okay, dati kong ginagawa yan. Kailangan mong pakuluan ng caramel. Para gawin ito, kumuha ng asukal at idagdag ito sa tubig. At ngayon, kailangan mong patuloy na ihalo ito. Alam mo rin ba ang recipe, Emma? Kung ganoon, ulitin mo.
Palagi silang nakakatuklas. Kaya parang walang komplikado. Asukal at tubig. Ilagay ito sa kaserola.
Oh!
Haluin natin ito.
Kailangan susurin ang temperature ng caramel bags sa malts? Kung karish para ito ay mabasag. Ah, perfecto. Ngayon, maaari mo dahil ito'y ipamahag sa hulmahan. Pag ng size for curry swad and Kanin's glory. Oh, Lola, manood ka at matuto. Ah, eksakto. Pwede di Gloria makulay na lollipop. Oh, meron na akong natural na pangkulay.
Grim? Emma! Ang lakas mo!
Hindi rin sa'yo ni Lola ito. Heto maaari mo na itong ibuhos sa hulmahan.
Oy!
Bobso Thomas stick bout tumigas ng caramel. Frozen na caramel house.
Kaya ang
Gisayas, five. Lollipop! Wow! Nagustuhan ni Lola. Ibabaluktot ko ang caramel at... So I tested phone calls that you at songs like Hoblokted Corridors and some wailing lollipop.
Ano ito?
Ganyan lang. Perfecto.
Wow! Oh, amoy nasunog ang isa. Ito ang cornball ko. Nasunog ito.
Abo, Kwaizen.
Nakuha mo ang ilang totoong magaling.
Ano ang dapat kong gawin? Well, kaya ko ring mag-ukit. Ang kapatid kong babae ay may mga garapon ng makukulay na plasticine. Gagawin ko silang mga sausage at ibabaluktot sa manipis na tourniquet gaya ng ginawa ni Emma. Makakakuha rin ako ng rainbow lollipop. Um, ito ay isang nakakain na puno, ngunit maganda. Handa na ang lahat.
Pakikuha.
Perfecto! Ano ang pipiliin mo, Gloria? Candy mula kay Lola? Isang milagro ng plasticine mula sa iyong kapatid? O candy mula sa chef? Gusto ko! Gusto ko! Gusto ko ito! Mukhang normal. Mmm, ang kakaibang lasa nito. Susubukan ko ito. Kakaiba, amoy plasticine ko ito. Susubukan ko. Narito, ito ang aking plasticine. Takpan mo ang mga garapon ng plasticine ko. Oh, kay gandang pagmasdan. Napakatamis at maganda.
Pinili ko ito. Huray! Niluto ko ito.
Ito po? Oo, sir.
Ang nangyayari ang gusto kong kumain ng sitseria. Oo, ito ay isang simpleng putahe na ihanda. Si Ate Jane, ang Chav at si Lola ay masigasig na nagsimulang magtrabaho. Yan na! At ngayon ay hihiwain ko ng manipis ang mga patatas.
Hoy, Zoe! Wala akong ganon. Eh, naroon dapat itong gamitin panggupit. Kailangan nating makahanap ng angkop na bagay. Ah!
Salamat. Nakita ko na. Ang suklay ko! Anong bangungot? At ano? Tingnan mo kung gaano kaganda ang pagkakahati. Hindi, Jane. Gagawin kong maganda. Ano?
Humingi siya ng chips, hindi pritong patatas, at magluluto ako ng spiral sa isang deep fryer.
Tama ba? Gagawin ko rin yan.
Sa wakas, handa na ang lahat.
Zarterin nasa langay Hansenite de cycle ay kasama rin paprika and asin.
Gagawin yan ni Brenny.
Kita-kits. At ang diskarte ko ay magdagdag ng mas maraming ketchup.
Kailangan mo lang ng asin. Sige, Apo, kain. Ang bango ng chips ni Lola. Maganda rin ang itsura ng chips ng kapatid, pero ang chips ng chef ay talagang napakaganda.
Saan ako magsisimula? Ano ito? Ang daming ketchup!
Marahil siya ay nanligaw. Gustong-gusto niya ang ketchup? Okay lang. Pwede mo itong kainin.
Iyan ba ay pritong patatas? Hindi yan ang gusto ko. Wow, ang astig. Ang sarap nila? Masarap. Pinipili ko sila. Oo, meron ako.
Wow! Kinder Chocolate. Talagang magiging masaya ito. Malalaking sorpresa ang naghihintay sa atin. Napakalaki.
Eh, hindi masama.
Tingnan natin kung ano ang nakuha ko. Ha? Ang sama ng biro na ito. Puno ito ng hilaw na itlog.
Yung sayaw tayong subukan nangin.
Mukhang tsokolate, astig.
Oh, oh, may dalawang maliliit sa loob. Oh, naloko ako. Totoo rin silang mga itlog.
Ayokong ipagsapalaran yan. Oh, teka, maaari kong hintayin na lang itong mag-hatch.
Anong ginagawa mo?
Malalaman nyo na. Tignan mo, nanginginig ang itlog mo. Tingnan nyo ito mga kaibigan. Totoong maliliit na sisiw. Sobrang liit at mabalahibo. Parang mga cute. Alamin natin kung ano ang nakuha natin ngayon. Woohoo! Sisilip ako? Naku, hindi pwedeng tama iyon. Hindi, tama ang hinala ko. May, ah, uh, bakit hindi mo na lang tingnan? Sige, ako na lang ang pupunta.
Kadri, you're okay. Oh, ito ay...
Oo, naintindihan namin. Alam namin kung ano ito, Ethan.
Hindi sa tingin ko dapat pong bookers ng takip mo. Ako yung pinakamalaking tambak nito.
Hindi maaaring ito ang iniisip natin. At ang akin ay amoy tsokolate. Huwag mong gawing. Isang matamis na panghimagas ito. Sa totoo lang, Nutella ito at gustong-gusto ko ito. Gusto mo rin ba ang sa akin?
Oh, salamat. Hindi ako nag-aalala.
Puro Nutella ito. Basta hinalo-halo lang. Subukan mo na lang.
Hindi. Hindi. Okay. Mmm, sarap. At ang dami ko nito, ang galing.
Ibahagi kay Emma.
Tama. Emma nandito.
Oh, never mind. Bigyan mo pa ako. Ew, isda! Ang slimy at amoy. Emma, ikaw muna.
Sige, Emma.
Ako? Oh, ayos lang. Kahit maliit lang ito. Hindi talaga ako fan. Ethan, ikaw na.
Hindi, dear. Ma. Preso na lang ito sa tubig. Hayaan itong maging masaya. Mas mabuti na iyon. Iyon na lang ang natira, Julia.
Alam ko na ang gagawin. Oras na para sa sining ng pagluluto. Mmm, ang bango. Gutom na kami. Maraming para sa lahat. Heto na. Masarap at masustansya.
Naiisip ko ano kaya ang ihahain. Nako, isa lang pala. At napakaliit na chip.
Akin, ito ay napakalaki at napakasarap. Kakainin ko lahat.
Napakaliit naman eh.
Hindi ikaw lang ang naiinis. Aba, Emma?
Uh,
Anong tinitignan mo? Ganito ako kumain.
sa akin ay medyo patarang pero hindi sapat para mabusog ako. Oh, at nasugatan pa nito ang gilagid ko. Julia, gusto mong mag-share?
Eh, hindi kahit kaunti. Tanungin mo si Emma. Hmm, ang sarap nito.
Emma, magbigay ka ng piraso para sa iyong pinakamatalik na kaibigan.
Kailanman hindi.
Ang bastos.
Oh, halos nakalimutan ko ang pinakamasarap na bahagi, ang sarsa.
Kunin mo ito. Salamat. Mas mabuti talaga ito kapag may sarsa. Kain na.
Hmm, mahusay na trabaho. In- hindi ko ito kayang kainin. May sumalo sa akin. Sobra na ito.
Huminga. Tuwa na spicy manli para sa ating lahat. Ako muna, okay? Naku, nagsisimula ng uminit. Ugh. Bigyan mo ako ng tubig.
Heto, heto, kunin mo ang akin. Hindi akin. Sabi ko akin. Umalis ka sa daraanan.
Ay, nako, ibigay mo sa akin pareho. Salamat. Julia, kumain ka.
Ako? Siguro hindi.
Simulan mo na.
Sige, sige. Ah, para akong dragon. Para itong pagsabog sa bibig ko.
Emma?
Dapat tayong tumakbo.
Magandang desisyon.
Ako'y malakas.
Magtago.
Kaya ko to. Ano? Napuno ng candy? Wala na mga candy, astig! Uy, mga tao! Ayos lang, mas marami para sa akin.
Oy!
Isa, dalawa, tatlo. Ito na ba yon? Miniature na pakwan? Nakuha ko ang tunay.
Ah, uh, sorry, it's not over here. Why, sandalo pastas bake melon?
Ito ay nakakabaliw. Napakauhaw mo sa dugo.
Tingnan mo kung gaano ito kaperpekto. Ay, hindi. Nako, nasira ko ito.
Alam mo bang malalaman mo kung gaano kasarap ang melon sa pamamagitan ng pagtuktok dito? Papasok na ako. Hindi ito ang gusto ko. Palabasin mo ako.
Tatanggalin natin ito. Um, sangkot. Anong gagawin natin? Ay, nako.
Hmm. Sa palagay ko alam ko na. Kung hindi mo kaya talunin, sumali ka na lang, tama ba? Mas mabuti iyon. Pero hindi ko pa rin makita ang anumang bagay. Tulungan mo ako.
Oh, wow, broccoli? Seryoso? Gustong gusto ko ito.
Kadiri, gusto mo bang kainin ko ito?
Ah, ano yung problema?
Gusto mo ng broccoli? Baliw ka. Gusto ko lang matapos na ito. Ay nako! Masama na nga ang manood. Ang lasa pa mas malala. Wala akong magawa. Hindi ko kayang panatilihin ito. Ugh.
Dito.
Buti na lang, tapos na.
Oh, hindi ko alam na napaka-artistiko mo. Ako naman, oras na para kainin ang sombrero ko. Maganda ang broccoli para sa'yo. Ngayon, mas malakas pa ako kaysa dati. Astig. Mm, mm. Panibagong round ito.
At ang nakuha lang natin ay itong mumunting cookies? Oh, merong akong mahiwagang laruan dito. Yan ang gusto ko. Ibigay mo yan. Kailangan ko rin yan. Yay, tignan mo ang akin ngayon. Patuloy lang ito sa paglaki. Ayos sa akin. Ang sarap.
At Ketika ako kena kaki gumagawa ng maliit kong biskwit, alamin natin. Ang bilis na itong lumaki. Ano? Saan napunta yun?
Hindi ka dapat naging sakim.
Mm, bumalik sa akin yon.
Tara na, Ethan! Salamat sa Oreo, tol. Ang galing.